Kilalanin naman natin ang mga kandidato ng Miss Tourism 2023 sa katatapos lang na press launch ng nasabing pageant. Panoorin po natin ito.
Magagandang heritage sites at naggagandahang dilag. Iyan ang ibibida ng Miss Tourism Heritage Philippines 2023 sa paglulunsad nito sa publiko. Goal ng nasabing pageantry ay ma-showcase ang mga heritage sites sa buong Pilipinas.
Yun din po yung gusto naming maipakita sa pamamagitan ng mga candidates nito na sila yung magsalita ng kagandahan at kung paano mapoprotektahan po yung kanilang mga kultura na yun.
30 hanggang 40 candidates ang tinatayang lalahok sa nasabing pageantry na magre-representa ng bawat rehiyon, cities at municipalities. At sa paglulunsad ng patimpalak ay ipinasilip na ng organisasyon ang ilan sa mga kandidata na kalahok.
Ang dami pang mga ano, ang dami pang mga kultura at saka ang dami pang mga ano na just left unattended. So hindi siya left out, it's just that wala lang avenue na pag-usapan at walang avenue na maging aware sila. So the continuity serves na mas maging mas aware tayo at maging mas personal yung touch base natin by the representation of these beautiful ladies.
Bilang patimpalak kung saan ipinapakita ang kultura at kagandahan ng mga heritage sites, ay plano ng organisasyon na ipakilala pa ang pageantry sa mga kinauukulan na nagpo-promote ng culture at tourism. Ang Coronation Night ay magaganap sa December sa Puerto Princesa, Palawan. Masasabing ang Pilipinas ay home of beauty, magagandang destinasyon at magagandang tao na may mabubuting puso.